Okay, start tayo, no. So ito, dito natin lalagay. Kakaroon tayo dito ng maliit na kwarto, pang maliit na office room na ko, no. So, tignan muna natin kung gaano kaganda yung layout ng pader, no? Kung eskwalado ba to. Tapos, kung paano natin siya eskwalahan. Baka mamaya tabingin na naman yung pader, eh. Ang mga gagamitin natin, level bar, hulog, pitik, martilyo, extension, grinder pamputol ng bakal, at saka mamaya pakita natin paano siya paano puputulin tong form blocks. Barena to eh. Ah, ano, chipping gun to eh. Kung may chip tayo dyan, tapos diretso na rin pan. Chipping gun na may drill to. May hammer. So kung paano ikabit, yan natin. Ang kaso, naubusan sila ng adhesive para dito. Ngayon, umorder ako sa ibang supplier, hindi naman na-deliver agad. Eh, gagamitin na namin. So, ang sabi naman, ubra naman daw yung ano, heavy duty na tile adhesive. So, for the meantime, ay muna gamitin natin habang di pa dumadating yung adhesive talaga para dito. Tapos pagdating yung adhesive, tsaka natin i-review din yung adhesive na para dito talaga. Pero ubra naman daw yung tile adhesive na ano, heavy duty. So, let's go. So, ginagamit kong pang eskwala, ine-check ko kung eskwalado yung pader. Ginagamit kong eskwala yung ano, kapiraso ng plywood, no? Basta siguraduhin nyo lang eskwalado yung pagkakaputol niyan. So, hindi naman kailangan eksaktong eksakto, pan-check lang naman. O, nung chinek ko, ayan o, di ba? May siyong sa kilikili. Hmm, tas dito dikit na. Pero buti lang hindi ganun kalaki. Uh, pwede na yan, ha, ano. Pwede na yan pagbasihan. Siguro adjust na lang tayo ng konti sa guhit natin. Paurong. Para eksakto pa rin one point four meters ang loob. one point four by one point four to eh. Hmm. Hmm, may tubo pa. Hindi nyo ng tubig. Hinabol to eh. Tapos ayun na rin pang i-eskwala natin dito sa guguhitan natin sa sahig. Mas maganda nga, mas malaki pang plywood eh. Kaso wala tayo. Pero ubra na yan. Basta eskwalado na yung pagkakaputol. Okay.
Yan o. So naka-plaster tayo. Guguhit tayo ngayon sa sahig. Guhitan natin itong sahig para sa latag ng uh, tag dito, ng A A C blocks natin, no. Simula dito sa plywood na to, sinukat ko kung gaano. Ito, nagguhit na ako eh. Nag-adjust lang ako konti. Ito yung one point four ko. Adjust ko konti. Mga twenty millimeters. So, sukatin ko yan. Oh, forty. Kailangan forty rin dito. Hmm. Sakto. forty. Hmm. forty. Dapat lang check mo rin to kung eskwalado ba yung metro nyo dun sa plywood. Pwede rin nyo naman tansian pa to. O ano, guhitan tuloy-tuloy para ma-align nyo lang yung metro. Pero sa akin, mata-mata na lang. Pasok naman yan. So double check natin mamaya pag ano. Yan, so ako, pagka, pagka-plaster ko ng pang-eskwala ko sa pader, ginuguhitan ko to. Kung ano kinalabasan niya sa hula. So, ginuguhitan ko yan. Para pwedeng dyan ako sumukat kaysa dun sa mismong pader. Para mas maikli na yung susukatin ko, hindi na ganun kahaba. Tapos susukat din ako dito kung ilang distansya na yan. Kailangan ko dito. Pagtapat ko nun sa, yan, tinapat ko na rin yun sa one point four meters na sukat natin eh. Tapos sukatan ko rin to ng forty. Tapos saka natin pipitikan. Dapat lang malinis yung sahig. Kundi sa alikabok mapupunta yung ano. Tapos tapat natin dun yung isa. Hindi, meron na tayo. Tapat mo. Ayan. Ayan. Di meron na tayong guhit. Hindi na yun nalalayo sa pagkaswala. Tapos guhitan rin natin yung pag ganun. Ganun lang ulit sistema. Ayan. So meron tayo ditong one hundred millimeters. Alanganin ng konti. Kulang ng dalawang guhit. So para siguro sa ano yan. Sa mga rendering sa skim coat o sa retouching. Kaya nag-iwan sila ng mga dalawa tatlong guhit. Ayan, so may guhit na tayo. Ayan yung actual na kapal ng pader. Uh, di lang natin na layout yung pinto, no. So dyan tayo magbabase. one point four by one point four naman na yan. Tapos levelan natin naman yung pader. Level hose. Ayan. Para naman sa level nung uh, A A C blocks natin na.
Para may palatandaan tayo kung levelado pa ba. Okay. Hugot lang tayo dito kung hanggang saan natin gusto yung level. Basehan lang ba? Reference line. Yan, ngayon kung paano ikabit, paano bakalan, ito mahusay. So base sa mga instruction ng supplier at mga video tutorial, ito lang pinang-aano nila, pinang-mamount nila dyan. So dadawin lang ng mga kalahati na itong ano, yan, kalahati na itong taas ng A A C block. So ito nakabaon sa ano, sa sahig, tas dito papakabitin natin. Mamaya gagatlaan natin yan. O, analyze nyo lang mabuti kung saan ba kayo magdadawil at saka saan yung latagan ng, ng form blocks natin, no? So sinukatan ko to. Eh, may pinto dito. So isang form blocks lang inabot dito. So malamang tag-isang dawil yan para kabilaan may salo. Ngayon pagdating dito sa may pinto, may pinto dito eh. Hindi ko lang na drawing. Yung kanto, iiwan natin na wala munang form block, no? Kasi lalagyan natin ng poste dyan. So nag-offset lang ako dito ng fifty millimeters, fifty millimeters, tas yan yung, uh, ititira natin na walang form blocks. Hanggang dito lang form blocks natin. Uh. Tapos dito na muli, pasagad, sixty. Ngayon hindi na tayo nagdawel dito sa kanto kasi magpo-poste naman tayo dyan. Dito na lang tayo magdadawel. Isa. Hindi na natin dadawilan yung kabilang form blocks kasi katabing form blocks na to, no? Hindi na natin dadawilan yan. Kaya mag, masyado na magkadikit, no? Baka naman magbitak. Pwede, isentro na lang natin to para hati sila ng ano, ng kaltas, ng pasok. Yan. Para hati sila ng kapit. Kasi isa sa dulo. Ngayon yung natirang si Rojo, yung naiwan, uh, ipopost na lang din siguro natin, no? Kasi ano, para may tibay naman to. Poste natin sa sulok, poste sa kantuhan. Ito, hindi na natin pinostehan kasi dito magkakaroon din tayo ng poste sa kapitan ng ano, ng pinto. Dito siya magkakaroon ng poste. Maliit lang. Uh, stiffener column, kumbaga. Ayun, stiffener column din. Stiffener column. Uh, siguradong may tibay. Kasi naka-eskwala eh. O, postehan na lang din natin para sigurado. Ayan, so itong dowel, di-drill lang natin dyan, babarin lang tayo dito. Ayan o. Babarin na tayo dito, tapos baon natin to dyan. Okay? Mga perang, baonan mo to.
O, diba? Kadawel na. Ngayon, yung itinaas na ito, ayun yung ikakaltas natin dito sa form blocks. Yan. Kung gaano kakapal, medyo lakihan lang din natin ng konti sa bakal. Tapos medyo laliman natin kumpara sa diameter ng bakal. No? Para yung pala, papalaman natin ng semento, dun kakapit. Papalaman pa natin ng semento yan eh, bago natin idikit. Oh, so ito, pangkakaltas namin, grinder na lang din. Hmm, kita ka sa video. <laughs> Yan, na pang cutting ng konkreto. Oh, kaltasan ta.
Wala.
Sige mo na lang yan. Ay, maluwag ah. Pero hindi naman nabubunot. Uh. Kung tutusin yung iba, nilalagyan pa yun ng kung anong epoxy. Pero tayo, wala kasi tayo nun. So, uh, obra naman yan. Tingin ko.
Ito.
Oh, yan. Yan, kaltasan mo dyan. Kaltasan, kaltasan mo rin sa kabila. Kabilaan kaltas niyan. Uh, so, ingat lang sa pagdadawel, no. Ayan, dapat pala inaktol namin ito. Nilapat muna yung, ano, yung form blocks bago dinawilan.
Alam ko na.
Oh, paminsan, labas na. Ito kasi hati sila. Uh, okay lang yan. Tapos, yung isa mong form blocks may kaltas din dito para kapit din sa bakal. Pero ito talaga lumabas. Ito naman pumasok. Mas maganda na ina-actual talaga. Hmm. So, ginawa ko, binalik ko na lang yung bakal, no. <laughs> Makikita nyo para pumasok. Oh. Kapit na yan. Kay binalik ko natin. Oh, ayan, oh. <laughs> Oh, diba? Nakabalik ko. So, para lang kumapit ng todo. Binalik ko na lang natin. Uh, as per eh. As per methodology naman nila, ba, dawil-dawil lang yan eh. So, tingnan natin sa mga pagkakabit. I-review uli natin to. Tapos, ano bang maobserbahan natin na hindi nila sinasabi, no? Okay?